Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel T V, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Nandoon na din ang anim na membro ng lihim na kilusan sa kagubatan na iyon at agad nautos nitong si Sator sa kanyang mga tauhan. Nararamdaman ko pa rin ang mga bata. Nasa paligid lamang ang mga ito. Kailangan natin na bilisan ang pagtapos sa mga buhay ng mga batang ito at nang makabalik agad tayo doon sa paligid ng puno ng baliti. Pagkatapos ng paligsahan, matapos na makuha natin ang papremyo sa paligsahan na ito, gawin na natin ang ating plano. Ang pagwasak sa buong lugar ng sinawahan kasama na ang lahat ng mga albularyo at mga antingero sa lugar na iyon. Makalipas ang ilang mga sandali, mabilis nang umibis ang mga ito doon sa mga kakahuyan. Itong si Tata Inggo, sakay ng mga kawayan, mabilis na itong nag-uusal ng mga orasyon habang ginalugad na nito ang buong kakahuyan. Nakikita na din nila ni Butchok ang mga kalaban na iyon. Agad naman nawika nitong si Butchok sa kanyang mga kasama. Buddy, humanda na kayo. Anumang oras, makikita na tayo ng mga iyan. Oo, buddy. Lalabanan natin ang mga ito hanggang sa kamatayan.
Namumula na din ang mga mata nitong si Nonoy at nakalabas na ang mga mahahaba at matutulis nitong mga kuko. Ganon din ang mga kasamahan nitong si Butchok. Nakahanda na din ang mga ito. Batid ng mga bata na hindi sila bubuhayin ng mga ito. Kaya kailangan nilang makipaglaban para sa kanilang buhay, hindi para manalo lamang sa paligsahan. Habang papalapit ang tatlong mga kalaban sa kanilang kinaroroonan, biglang may sumagirit sa itaas ng mga puno ng kahoy na nakalambitin doon sa mga baging. Napakabilis ng mga kilos nito na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nakakalapit na ito sa kanila at agad itong nagpakawala ng mga paghampas gamit ang pamalo nitong napuno ng mga tinik ang dulo. Puntirya nito agad itong si Nonoy na sa mga pagkakataon na iyon nasa unahan ng kanilang pinagtataguan. Wika agad nitong si Nonoy kay Butchok. "Buddy, ako na ang bahala sa isang ito." Tatlong mga mabibilis na mga paghampas ang ginawa ng nilalang kay Nonoy at pagkatapos agad naman na umalagwa pataas ito gamit pa rin ang mga baging na mas mabilis pa sa mga unggoy kung maglambitin doon sa mga baging. Mabilis naman na nakakaiwas itong si Nonoy sa mga pag-ataking iyon at walang ano-anong parang pusa na din na nagpatalon-talon sa mga puno ang batang aswang at hinahabol ang kalaban na si Albion. Napakabilis ng kanilang habulan doon sa mga puno ng kahoy. Itong si Nonoy, habang sinusundan niya ang kanyang kalaban, pinag-aralan na din ng bata ang bawat galaw nito sa paglambitin doon sa mga baging. Hindi lamang kasi sa paglambitin magaling ang kalaban niyang ito. Mabilis din itong makatalon doon sa mga sanga ng mga puno ng kahoy na tulad sa mga gagawin at ginagawa nitong si Nonoy. Habang sina Butchok naman, tuluyan na silang nakita ng mga kalaban dahil sa ginawang iyon nitong si Albion. Biglang nagpakawala ng mga pag-atake gamit ang mga matutulis na mga kawayan itong si Tata Ingo na dumaan sa kanilang likuran. Maagap naman itong si Kimba at Arid gamit ang kanilang mga dalang reple at pana. Agad nilang inaasinta ang mga napakabilis na mga matutulis na mga kawayan papunta sa kanilang kinaroroonan.
Wala nang mapagpipilian pa ang mga ito kundi ang magpakatatag. Hindi kasi sigurado ang magkapatid na matatamaan nila ang lahat ng mga kawayan na papunta sa kanila. At kung may makakalusot man kahit isa sa mga ito, maaaring tamaan sila at matuhog. Sunod-sunod ang kanilang mga ginagawang pag-atake at matapos ang ilang mga segundo, sunod-sunod na rin na bumagsak sa lupa ang mga matutulis na mga kawayan at walang nakakalusot papunta sa kanila. Gulat na gulat itong si Tata Inggo nang makita niya ang mga kaganapan na iyon. Hindi niya inasahan na ganon kagaling ang mga bata na kayang patamaan ang napakabilis niyang pag-atake gamit ang mga kawayan. Samantalang itong si Sator, agad na itong lumundag papunta sa kanila ni Butchok. Ngunit bago pa ito makalapit ng tuluyan, biglang humarang itong si Bono at nagpakawala ng mga pagsuntok ang bata. Maagap naman itong si Sator na nagpakawala ng mga usal. Napapangiti pa nga ito dahil nga minaliit nito ang batang si Bono. Sino ba naman ang mag-aakala na kasali pala ang batang ito sa labanan at may maibubuga sa bakbakan? Ang buong akala nitong si Sator na maigapos niya agad ang bata sa kanyang mga tigalbo. Kaya hindi na niya binigyan ng pansin ang ginagawang mga pagsuntok ng bata sa kanya. Nang maibato na niya ang kanyang mga usal sa harapan nitong si Bono, saktong paglapag din nitong si Sator sa harapan ng bata. Mabilis nang kumilos din itong si Butchok nang makita niya ang mga iyon. Hindi niya kasi inaasahan na gagawin iyon nitong si Bono. Nangangamba ngayon itong si Butchok na baka ang kanyang kapatid ang unang mapapahamak. Ngunit biglang umigkas ang kamao nitong si Bono ng napakabilis. Makikita na din sa pagmumukha ng bata ang puot at sobrang pagkaseryoso. Nagulat itong si Sator dahil hindi niya inaasahan na hindi matatablan ang bata sa kanyang ginagawang mga usal na tigalbo. Ngunit gayon paman, kumpiyansa pa rin ito na hindi siya masasaktan ng suntok ng bata. Ngunit doon siya nagkakamali dahil sa bilis ng suntok na iyon nitong si Bono. Nang tamaan sa mukha itong si Sator, agad itong bumaligtad at tumilapon pasubsob doon sa mga damuhan.
Sa tingin nga nitong si Butchok, tumilapon ang pinuno ng kanilang kalaban ng pito hanggang walong metro. Ganon kalakas ang pinakawalan nitong si Bono na sapak. Nawindang ang lahat ng membro ng grupong lihim na kilusan nang makita nila ang mga bagay na iyon. Pati itong si Tata Ingo, biglang napatigil ito sa pag-usad at napatitig doon sa batang si Bono. Nakakamangha kasi ang lakas na ipinakita ng bata. Itong si Sator, bukod sa nahihilo pa ang kanyang diwa, sobrang nayanig din ang kanyang buong katawan. Agad na lumapit kay Sator itong si El Chapo at agad na wika nito doon sa kanilang pinuno. Pinunong Sator, kinakailangan na bang uminom ka ng katas ng panyawan? Ang sinasabing iyon nitong si El Chapo ay ang dala nilang gamot na may mga nakapaloob na mga malalakas na mga usal na mabilis na makapagpabalik ng kanilang lakas. Ngunit sa bawat bakbakan, dalawang beses lamang nila iyon magagamit at depende din sa pinsala na natamo ng kanilang mga katawan. Kung malubhang tama ang kanilang matatamo, hindi sapat ang katas ng panyawan na pagalingin o maibalik ang lakas ng kanilang katawan. Katawan lamang ang maaring magamot ng katas na ito. Ngunit kung ang kanilang mga kakayahan o karunungan ang mapipinsala, hindi na iyon makakatulong pa. Sagot naman nitong si Sator kay El Chapo na napamura na. Litsing batang iyan, napakaliit, ngunit kasing lakas ng sampung kalabaw. Mukhang may tangan ang bata na kakayahan para hindi matatablan ng mga orasyon. Ngunit kailangan ko itong pag-aralan at hindi na ito mauulit pa. Okay na ako, El Chapo. Hindi ko kailangan ang gamot na dala mo. At pagkatapos mabilis na muling umuusad itong si Sator papalapit doon sa mga bata. Sigaw din nito sa kanyang mga kasama na hulihin na nila ang mga bata doon sa kagubatan. Ngunit paalala niya sa mga ito, huwag niyong pakialaman ang batang paslit na iyan dahil akin iyan. <laughs> At pagkatapos biglang umindak sa lupa itong si Sator at matapos ang kanyang ginawa, nabibiyak ang mga lupa na nasa paligid ng kakahuyan. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang naglabasan na ang mga malalaking ugat ng puno at agad na inabot na sina Butchok ng mga pagpitik. Kasabay din doon Biglang nawala na din sa kanilang kinatatayuan sina Sator at El Chapo. Maagap naman itong si Butchok na tumakbo at balak sanang bitbitin ang kanyang kapatid na si Bono para muling makadaan doon sa mga portal. Ngunit biglang tumalon ng napakabilis ang bata at lumundag ito papunta doon sa unahan. Pagkatapos, nagpakawala ang bata ng napakalakas na pagsapak doon sa lupa. Muling nawindang ang mga kalaban dahil nakita pala nitong si Bono ang kinaroroonan nitong si El Chapo na dumaan sa ilalim ng lupa. Mayroon kasing nakaumbok ang napakabilis na umuusad papunta sa kanila. Kaya nang makita iyon nitong si Bono, agad na sinalubong ito ng bata at nagpakawala ng napakalakas na mga suntok itong si Bono doon sa lupang kinaroroonan nitong si El Chapo. Dahil sa muli, hindi iyon inaasahan nitong si El Chapo. Agad itong bumaliktad at lumabas sa lupang kinaroroonan niya. Nakarinig din ang lahat ng parang may sumabog doon sa lupang tinamaan ng sapak nitong si Bono. At nakita nilang nagsitalsikan ang mga tipak ng lupa at bato dahil sa sobrang lakas ng pagkatama na iyon nitong si Bono. Ganon kalakas ang binitiwan na suntok ni Bono doon sa lupa na naging dahilan para itong si El Chapo na naman ang sobrang mayanig ang buong katawan. Pagkatapos mabilis nang umibis itong si Butchok at nang mahawakan niya itong si Bono, agad na dumaan ang mga ito sa pintuan na portal dahil papaatake na pala itong si Sator. Hawak nito ngayon ang parang isang buntot ng dyablo na ginawa niyang latigo. Isang segundo lamang ang pagitan kung nahuli itong si Butchok, maaring napapahamak na din ang kanyang kapatid. Ang hawak kasi nitong si Sator na armas ay parang mayroong katas na asupre. Bawat tamaan nito agad na maaagnas. Kaya lubhang napakadelikado ng armas na ito. Nagulat naman itong si Sator dahil sa biglaang pagkawala ng dalawang mga bata sa kanyang harapan. Agad na lumapit itong si Sator sa kanyang kasamahan na si El Chapo na sa mga pagkakataon na iyon bumabawi pa ng lakas. Kahit kasi na hindi siya direktang tinamaan ng sapak na iyon nitong si Bono, masyado pa ring nayanig ang kanyang buong katawan. Sa kanyang isip, paano na lang kaya kung direkta siyang tamaan ng suntok ng batang paslit? Nakakatakot na ang lakas ng batang iyon. Wika nitong si Sator.
El Chapo, tumayo ka na dyan. Natikman mo na din ang bagsik ng batang iyan. Napakalakas niya, kaya kailangan natin na mag-ingat. Samantalang itong si Tata Inggo, nagpakawala na ito ng mga pampasabog na mga putol na kawayan at agad na inaasinta nito ang kinaroroonan nila ni Kimba at Arid. Pinagbabaril nila ni Kimba ang mga iyon tulad ng kanilang ginawa kanina. Ngunit gulat na gulat ang magkakapatid dahil sumabog ang mga kawayan na naging dahilan para pansamantalang hindi nila makikita ang kapaligiran. Dito na muling nagpakawala ng mga pag-atake itong si Tata Inggo, gamit naman ngayon ang kanyang mga matutulis na mga kawayan. Sa mga pagkakataon na iyon, lumusot na ang mga ito dahil hindi na nakikita nila ni Arid ang mga bagay na iyon. Ngunit naramdaman nilang gagawin iyon nitong si Tata Inggo dahil may narinig ang mga bata na parang humahagibi sa hangin, kaya mabilis na nagpagulong ang dalawa. Ngunit tinamaan pa rin itong si Arid sa kanyang paa. Agad itong napasandal doon sa puno ng kahoy. Hindi na niya sinabi iyon sa kanyang kuya Kimba. Ang ginawa kasi nitong si Kimba, habang nakadapa ito, agad na inaasinta ang maaring kinaroroonan ngayon nitong si Tata Inggo. At nang magpaputok na itong si Kimba ng sunod-sunod, gulat na gulat itong si Tata Inggo dahil kamuntikan na siyang matamaan. Ang tinamaan kasi ng mga bala galing sa baril nitong si Kimba ay ang mismong suot nitong salakot na tumalsik palayo. Agad na napamura ang matanda at mabilis na nagtago doon sa likod ng mga puno ng kahoy. Hindi niya inasahan na magagawa pa rin ng mga bata na maasinta siya kahit na hindi siya masyadong maaninag ng mga ito. Ngayon, sa isip nitong si Tata Inggo, kakaiba ang kakayahan ng mga batang ito doon sa unang grupo na inaatake nila. Kakaibang antas ang mga karunungan ng mga bata na kaharap nila ngayon. Pati pa nga sina Albion at Badon, napapatras ang dalawa nang sunod-sunod ng birahin ito ni Butchok gamit ang kanyang tirador at nagpalipat-lipat sa mga pintuan na portal. Samantalang itong si Sator, pilit nitong hinahagilap ang kinaroroonan nitong si Bono. Talagang gigil siya doon sa bata na makapaghiganti. Hindi niya matanggap na tinamaan siya ng ganon kalakas at masyadong nayanig ang kanyang buong katawan. Sa ilang taon niyang pakikipaglaban, iyon ang unang beses na tinamaan siya ng ganon kalakas at galing pa sa isang batang paslit. Kaya hindi talaga siya makakapayag na hindi makapaghiganti. Samantalang itong si El Chapo, Biglang sumulpot na lamang ito sa likuran nitong si Toto. At sunod-sunod nang nagpakawala ng mga pagbato gamit ang mga punyal. Sa isip naman nitong si Toto ngayon, kung iwasan niya ang mga pagbatong iyon, maaring tamaan na siya dahil sa sobrang lapit na nito sa kanyang likuran. Kaya ang ginawa nitong si Toto, ginamit ang kanyang karunungan sa mga linlang. Hindi man ganun kalakas ang kanyang kakayahan sa mga usal sa mga linlang. Gayon paman, maaaring mailigtas pa rin siya sa orasyon na iyon. Agad na sinambit na niya ang mga usal at ilang sandali lamang matagumpay nang nagawa iyon nitong si Toto. Ngunit may tumama pa rin na isang punyal sa kanyang likod bago siya nakatakas. Gulat na gulat na lamang itong si El Chapo nang bumagsak na ang katawan nitong si Toto sa lupa at agad na nagiging putol na puno ito ng saging. Agad na nagpalingon-lingon itong si El Chapo at umigpaw patras. Ngunit nasa kanyang kanang gilid na pala itong si Toto at kahit nasugatan ang bata, nagawa nitong matamaan itong si El Chapo gamit ang kanyang itak. Hindi naman napuruhan itong si El Chapo. Kakaunting sugat lamang ang natamo nito sa kanyang braso. Samantalang itong si Toto, agad itong umatras na din at binunot ang nakatarak na punyal sa kanyang likod. Habang si El Chapo, umatras na din ito at agad na kinuha ang kanyang mga gamot na dala. Hindi naman ganon kalalim ang tama sa kanyang katawan. Ngunit ramdam pa rin niya ang kirot at agad itong nagdurugo. Hindi ito makapaniwala na marunong din pala sa mga orasyon na linlang ang mga batang kaharap nila ngayon. Masyado nila kasing minaliit ang mga ito kanina. Hindi talaga nila inaasahan na makakasabay sa kanila ang mga batang ito. Kaya napagtanto na nila ngayon kung bakit kasali nga sa paligsahan na ito ang mga bata dahil nagtatangan din pala ang mga ito ng kakaibang lakas at antas sa karunungan at kaalaman sa mga orasyon. Samantalang itong si Sator, makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad na nitong napansin ang mga nakalatag na mga portal sa paligid. Kaya agad nitong napagtanto ang dahilan kung bakit biglang maglalaho na lamang at susulpot ang mga bata doon sa kakahuyan. Makalipas ang ilang mga sandali, doon sa gilid ng malaking puno ng kahoy, nakita niyang nandoon ang dalawang mga bata. Agad na wika nitong si Sator na napapangisi na din at dahan-dahan na naglalakad papunta doon sa mga bata.
Talaga namang isang pagkakamali ang aming nagawa sa inyo, mga bata. Dahil sa minaliit namin ang inyong mga tangan na lakas kanina, nalalagay ngayon sa alanganin ang aming sitwasyon. Hindi ko inaasahan na sa lahat ng mga kalahok, mukhang kayo pa ang pinakamalakas. Nagagawa ninyo ang mga bagay na hindi ko inaasahan. Alam ninyo mga bata, ilang dekadang taon na kami na nakikipaglaban. Halos lahat na yata ng uri ng mga nilalang ay nakakalaban na namin. Ngunit ngayon pa ako nakakaharap ng mga batang mayroong kakaibang antas na lakas. <laughs> Mas nasisiyahan ako ngayon. Mas nasasabik ako sa ating labanan. Lalo na ikaw, Paslit. Tingnan ko ngayon kung magagawa ko ba na agawin ang mga kakayahan ninyo. Sa mura mong edad, bata, kaya mo nang gamitin ang mga pintuan na portal. <laughs> Talagang pinahanga ninyo ako. Agad naman nawikan nitong si Butchok kay Bono. Bono, huwag kang mauna sa pag-atake. Alalay ka lamang sa akin. At huwag matigas ang iyong ulo. Huwag kang lumayo. Ngunit nanatiling tahimik lamang ang batang si Bono at mariin itong nakatitig doon sa naglalakad na si Sator. Ang pinalabas nitong mga ugat ng puno kanina, nagsimulang gumalaw na naman ang mga ito. Bit-bit ngayon itong si Butchok ang kanyang mga matatalas na mga garaba. Batid nilang hindi sumunod sa batas ng paligsahan ang kanilang mga kalaban ngayon. Nais ng mga ito na patayin sila. Kaya sa isip din itong si Butchok, makipagpatayan na sila sa mga ito. Ilang sandali pa, biglang napasigaw na itong si Butchok at napatalon nang umatake na naman ang mga ugat ng puno sa kanila. Sinubukan ng dalawa na dumaan sa ilalim ng lupa padaan sa kanyang mga pintuan na portal. Ngunit ang ginawa nitong si Sator, gamit ang kanyang mga ugat ng mga puno ng kahoy, dumaan na din ang mga ito sa ilalim ng lupa at walang pakundangan na sinira ang mga nakalatag na mga pintuan na portal nitong si Butchok. Kaya walang nagawa ang dalawang mga bata kundi ang lumabas at umiwas sa mga pagpitik ng mga ugat ng puno na pilit silang inaabot.
Pinagpuputol naman ni Butchok ang mga bawat ugat ng puno na makakalapit sa kanila habang patuloy na umiiwas. Ngunit biglang nawala na naman itong si Bono sa tabi nitong si Butchok. Napakabilis na pala nitong umatake papunta kay Sator. Ngunit bago pa makalapit ang batang paslit doon sa pinuno ng kanilang kalaban, hindi na nito napansin ang isa pang kasamahan nitong si Sator na si Badon. Napakabilis na din na dumaan ito sa ilalim ng lupa at pagkatapos agad na sinikwat ang batang si Bono na tinamaan naman sa dibdib ang bata. Sa lakas ng pagkatamang iyon, tumilapon itong si Bono at natuhog pa ang katawan ng bata doon sa nabaling sanga ng punong kahoy. Agad na bumulwak ang maraming dugo sa bibig nitong si Bono at pati na rin doon sa natamong sugat ng bata. Nang makita iyon nitong si Butchok, agad nang nagsisigaw ang bata at napakabilis na nagpatalon-talon sa mga ugat ng puno na patuloy na umatake sa kanya para makaiwas. Nawindang ang mundo nitong si Butchok nang makita ang kalunos-lunos na nangyayari sa kanyang kapatid na si Bono. Sa isip nitong si Butchok, baka napahamak na ang kanyang kapatid. Nang makita naman iyon ni Sator, mabilis na din itong kumilos para harangan itong si Butchok at hindi matulungan ang kanyang kapatid na si Bono.